What's up guys? Nandito tayo sa Santo Tomas Barangay Health Center. 3 years ago, habang kinukonstruct ito ay na vlog ko na rin ito. Ngayon, after 3 years, ito na siya. This is more than 2 million ang bili nito. Pero tila hindi pa ito nagsiservisyo sa mga tao.
Marami tayong mga facilities. O, facilities ba yan? <laughs> Marami tayong mga buildings na pinatayo. Pero parang magiging kawawa lang ang mga building na to kasi hindi pa rin gumagana para sa mga tao. Parang walang silbi, di ba? Walang serbi sa mga tao. Yan lang. So sa gustong mag-comment dyan, comment below kung anong masabi ninyo sa mga project dito sa atin sa Pinas. Yan lang. Yan lang ang masabi ko sa tinatawag na Barangay Health Center. Marami ito. Marami akong napuntahan na barangay na mayroong ganito. Ang gaganda. Ang gaganda talaga. Kaso, hindi naman gumagana. Sabihin natin, walang serbi sa mga tao. Nakatingga lang yan sa kanilang tinatayuan.